Yun nga lang, parang gusto kong mag-ano ngayon, ah, sakto kakasahod ko lang, wala akong magawa sa pera ko. Tama! Ko, huwag kang gagalaw. Ayaw mo mamatay. Bigyan mo lahat sa akin yan. Dali na! O sige kuya, bibigyan ko sa'yo lahat ng gamit ko. Huwag mo lang ako saktan ha. Okay ano? Ay, yung pera ko! Sabi yung mga pinagpaguran ko, ang dami-dami pa naman ng pera! Totoo ba? Ay! Mga pogi! Nakita niyo ba si Lastikman?
Lastikman daw, pre.
Sinulog kasi ako sa ng bakit?
Lastikman?
Ah, si Lastikman! Yung bochog!
Ah, yung Lastikman, yung malaki mata kaya naka-shades.
Ay, yung kulot! Hindi flexible. Ah, yung hindi mabanat-banat.
Yung may team yun, di ba?
Sino ba yung Lastikman na sinasabi niyo?
Ay, ano?
Lastikman!
Hi, fans!
Lastikman! Tulungan mo ako! Inold up ako ng packet ko!
Doon ka nga! Kakain pa lang yung tao eh! Kaka-break time ko lang!
Wow!